Pagdating sa usapin ng pera, ang common na pinoproblema ng karamihan sa atin ay kung paano i-condition ang sarili na gumastos ng naaayon sa pangangailangan. Dahil hindi lang sa kakulangan ng income ang rason kung bakit nahihirapan tayong mag-ipon. Karamihan sa atin ngayon ay kumikita na ng sapat na halaga, pero ang common na nangyayari ay sa tuwing lumalaki ang ating income, sumusunod din ang pagtaas ng ating mga gastusin. Ayon sa sinabi ng author na si Morgan Housel, getting money and keeping money are two different skills. Karamihan sa atin ay magaling lang sa pagkita ng pera, pero kung makagastos ay wagas. At kung bakit ito nangyayari, ito ay dahil sa ating emosyon. Pagdating sa pera, meron tayong dalawang common na emosyon. Ang una ay takot. Takot na mawalan tayo ng pera dahil alam natin na kailangan natin ito para mamuhay ng maayos. Alam din natin na iba ang pagtingin at trato ng ibang tao sa atin kapag wala tayong pera. Kaya isa ito sa mga dahilan kung bakit tayo nagsusumikap. Kahit minsan ay pagod na tayo o hindi natin gusto ang ating trabaho, ay pinipilit pa rin nating kumilos dahil ayaw nating mawalan ng income. At ang pangalawang emosyon ay ang pagiging sakim o greedy. Ang emosyon namang ito ay madalas na lumalabas kapag meron na tayong pera. Gusto natin na mapansin tayo ng mga tao at makakuha ng respeto. Kaya bumibili tayo ng mga bagay na maganda at makinang o madalas na gumagastos sa mga bagay na hindi natin kailangan. Kaya sa huli, palaging ubos ang ating pera at hindi na tayo nakakapag-ipon ng sapat. At dahil ubos na ang ating pera, dahan-dahan ring nawawala ang pagnanais natin sa pagbili ng mga bagay at napapalitan na ulit ito ng takot. Marami ang natrap sa rat race at hindi nakamit ang financial freedom dahil sa cycle ng ating dalawang emosyon, ang takot na mawalan ng pera at ang pagiging greedy kapag merong pera. Kaya sa halip na maging greedy sa pag-acquire ng mga bagay, gawin mo na lang goal na gamitin ng maayos ang iyong pera upang magkaroon ka ng maginhawang buhay. Alam nating lahat na sa tuwing gumagastos tayo ay nababawasan din ang ating pera. Pero madalas natin itong binaliwala dahil mas pumapabor tayo sa instant gratification kaysa long-term reward. Mas pipiliin natin ang panandaliang kasiyahan sa halip na mag-ipon at gamitin ang pera ng maayos. Kaya mahalagang pagkatapos mong kumita ng pera, i-consider mo rin na bigyan ito ng proteksyon. Sa panahon natin ngayon na maraming produkto na nag-aalok ng convenience, kailangan din nating pag-isipan ng mabuti ang bawat desisyon na gagawin at magdahan-dahan palagi sa paggastos. Dapat alam natin ang pinagkaiba ng gastos na pag-aaksaya lang ng pera at gastos na merong halong investment sa ating sarili. Merong tatlong basihan ang pagsasayang ng pera. Una ay kapag sumobra ang iyong pagbili sa isang uri ng bagay. Lahat ng sobra ay hindi maganda. Ang pag-acquire ng maraming gamit ay ilusyon lang na magbibigay sa iyo ng saya, pero ang resulta ay kabaliktaran.
Pangalawa ay impulse purchase. Lahat tayo ay guilty sa parting ito. Yung umuwi ka ng bahay habang dala ang mga bagay na hindi kasama sa iyong listahan o wala sa iyong plano. At pangatlo ay hindi pang long term. Ito yung uri ng gastusin na masaya lang gawin sa una, pero walang contribution sa kung ano ang gusto mong makamit sa hinaharap. Kung nahihirapan kang mag-ipon ngayon, isa sa mga desisyon na pwede mong gawin ay tingnan ang iyong mga gastusin, gawan ng adjustment at baguhin ang iyong spending habit. Kaya naman sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang 6 na expenses na pinag-aaksayahan mo lang ng pera. Siguraduhin mapanood mo ang buong video at ilista mo rin ang iyong mga natutunan. Pero bago tayo magsimula, meron lang akong konting request na huwag mong kalimutang i-like ang video natin ngayon pagkatapos mo itong mapanood para ma-recommend tayo ni YouTube sa mga kababayan nating gusto ring maayos ang kanilang finances. Salamat! Number 1. Alak at sigarilyo. Ang mga gastusing ito ay ang pinaka-obvious na walang maibibigay sa'yo na long-term value. Hindi ito maganda sa ating kalusugan dahil ito ang madalas na contributor ng mga major illnesses katulad ng heart disease, liver disease, diabetes, cancer at marami pa. Ayon sa isang report noong 2019, halos umabot ng 40,000 na mga kababayan natin ang nawala ng buhay dahil sa madalas na pag-inom ng alak. At isa pang hindi maganda sa ganitong expenses ay nasisira nito ang ating budget dahil sa tingin natin ay hindi ito mahal kaya binaliwala lang muna natin hanggang umabot na sa punto na kailangan mo nang bawasan ang iba mong mga gastusin. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi maganda ang iba mong mga desisyon sa buhay dahil sa masamang epekto nito sa ating utak. Pero kahit alam na natin itong lahat, marami pa rin ang patuloy na gumagastos at bumibili ng alak at sigarilyo. Ayon sa ibinahaging data ng Statista, mahigit 209 billion pesos ang nagastos natin sa alak at sigarilyo noong 2023. Marami ang hindi makaalis sa ganitong uri ng bisyo dahil ang alak at sigarilyo ay merong addictive substance. Kung gusto mong makaalis ay kailangan mo ng commitment at kailangan mo ring mag-set ng goal na mas rewarding pa sa bisyong ito. Kaya kung mahilig ka ring gumastos sa alak at sigarilyo tapos nahihirapan kang magtabi ng pera, kailangan mo nang mag-isip ng mabuti ngayon at baguhin ang priority sa buhay. Pwede mong simulan sa pagkwenta ng halaga na posible mong maipon kung titigilan mo na ang paggastos sa mga bagay na ito. Halimbawa, kung gumagastos ka ng average 100 pesos araw-araw sa alak at sigarilyo, 3,000 pesos yan sa isang buwan at aabot yan ng 36,000 pesos sa loob ng isang taon, 180,000 pesos sa 5 taon at 360,000 pesos sa loob ng 10 taon. At ano ang kapalit sa ganitong uri ng gastusin paglipas ng mahabang panahon? Siguro ay alam mo na ang sagot. Kaya sa halip na maging consistent sa pag-inom ng alak at paghithit ng sigarilyo, gawin mong priority ang mag-ipon ng pera at mag-invest ka rin sa iyong sarili.
Number 2. Bonggang handa sa bawat okasyon. Karamihan sa ating mga Pinoy ay willing na gumastos ng malaking halaga sa tuwing merong okasyon, katulad ng birthday, fiesta, reunion, at lalo na tuwing Pasko at Bagong Taon. Common na gumagastos tayo ng malaking halaga sa pagkain, mga inumin at regalo. Ginagawa natin ito bilang isang opportunity para makasama ulit at makausap ang ibang miyembro ng pamilya na nasa ibang lugar. Ang handa ay hindi nawawala sa tuwing may family celebration at kasama na rin ito sa kultura nating mga Pinoy. Pero kahit masaya tayong gawin ito, hindi pa rin natin maitatanggi na yung iba sa atin ay nagkakaroon ng problema sa pera katulad ng utang at short sa budget sa tuwing merong okasyon. Kahit mahalaga ang pagtitipon, kailangan pa rin natin pag-isipang mabuti ang paggastos. Kung simpleng handa lang ang kaya ng iyong budget, maging proud ka pa rin at magpakatotoo sa kung magkano ang meron ka. Kaysa gagastos ka ng malaki ngayon o manghihiram ng pera tapos mamomroblema ka na bukas. Kaya ang magandang gawin mo sa tuwing may okasyon ay una, i-prioritize mo ang quality at purpose ng pagtitipon. Pangalawa ay huwag mong pilitin na gumastos ng malaking halaga dahil isa ito sa dahilan kung bakit magkakaroon ka ng financial problem sa hinaharap. Pangatlo ay maging selective sa kung sino ang iimbitahin. At pang-apat ay huwag kalimutan ang real essence ng selebrasyon. Sa ganitong paraan ay maiiwasan mo ang pagsasayang ng pera at mai-enjoy mo rin ang bawat sandali ng okasyon. Number 3. Sugal. Katulad ng alak at sigarilyo, isa rin ang sugal sa obvious na paraan kung paano sayangin ang iyong pera. Kapag hindi na kontrol ang ganitong uri ng bisyo, magdudulot ito sa adiksyon at hindi lang ang iyong finances ang maaapektuhan, kundi pati na rin ang iyong buhay. Marami ang nahuhumaling sa sugal dahil marami rin ang nagpapadala sa ilusyon ng easy money. Aalamin mo lang kung ano ang mechanics ng laro, tapos tataya ka at aasahang makachamba. Pero ang resulta na iyong nakukuha ay hindi mo dapat inaasa sa tsamba. Kailangan mong maging responsable sa pag-manage ng iyong pera at siguraduhin na gamit mo ito sa tamang paraan. Ang sugal ay hindi magandang gawain kung gusto mong magpalipas lang ng oras o alyuhin ang iyong sarili. Marami pang mga meaningful na bagay ang pwede mong gawin. Kahit nakikita mo pang ginagawa ito ng mga tao sa iyong paligid, yung madalas na nagpo-post ng mga panalo nila sa mobile casino, hindi mo kailangan gawin rin ito sa iyong sarili. Dahil ang sugal ay isa sa mga risky at siguradong hindi maganda na financial decision. Kahit meron tayong naririnig na may nanalo, ang katotohanan ay mas marami pa rin ang natatalo. Kaya mas mabuting gamitin na lang natin ang ating pera sa ibang paraan. Katulad ng pagbili ng libro, pagpunta sa mga magagandang lugar, pagsisimula ng isang side business, at iba pang mga gawain na merong contribution sa investment mo sa iyong sarili.
Number 4. Latest gadgets. Napakarami sa atin ang nagsasayang ng pera sa mga bagong gadgets, mapa-headphone man yan, cellphone, tablet, Bluetooth speaker, laptop at iba pa. Kada taon ay iba't ibang gadgets ang nare-release at marami sa atin ay gusto ring mag-upgrade kahit alam natin na gumagana pa ang ating gadgets at nagagawa pa nito ang gusto nating gawin. Kung bakit ito nangyayari? Yun ay dahil pinapakita ng mga kumpanya na ang bago nilang model ay mas mabilis, may bagong features, bagong kulay at mas maganda kumpara sa previous model. Isa ito sa kanilang strategy para magkaroon ng urgency ang mga tao na mag-upgrade sa kanilang latest release na gadget. At isa pa, hindi rin natin gusto ang mahuli o hindi makasabay sa uso. Pero ang ganitong pattern ay patuloy na nangyayari sa tuwing merong bagong release na gadgets. Kapag merong bagong release, excited ka na mag-upgrade. At paglipas ng maikling panahon kapag meron na uling bago, ay gusto mo na uling palitan ang iyong gadget. Kahit wala pang sira, gumagana pa lahat ng features, at halos walang pinagkaiba sa latest model, gusto mo pa rin mag-upgrade at magbayad ng mas malaking halaga. Kaya masasabi nating pagsasayang lang ng pera ang pagbili ng bagong gadgets. Sa halip na gagastusin mo ang iyong pera, mas mabuting ipunin mo na lang yan at ilaan para sa mga mahahalagang bagay, katulad ng iyong emergency fund at pag-build ng iyong investment. Number 5. Eating out. Sa panahon natin ngayon na marami ang naghahanap ng convenience, marami rin ang napapagastos ng malaki. Isang common na halimbawa na dito ang fast food at restaurant. Ang madalas na pagpunta sa mga fast food at restaurant ay isang expensive habit dahil normal lang na kailangan mong magbayad ng malaking halaga sa pagkain at inumin dahil sa serbisyo na binibigay nila at marami rin silang binabayaran sa kanilang operasyon. Walang masama kung gusto mong kumain sa labas o magbayad ng malaking halaga sa pagkain at inumin hanggat ang perang gagamitin mo ay kasama sa iyong budget. Pero kung ginawa mo na itong habit tapos hirap kang makaipon ng pera, ang bahaging ito ng iyong expenses ang magandang gawan ng adjustment. Halimbawa, sa halip na 6 na beses ka pupunta ng restaurant sa isang buwan, gawin mo na lang itong 3 o 4 na beses. Ang sakripisyong ito ay magandang desisyon para dahan-dahan ka na rin makaipon ng pera. Number 6. Apparels at sneakers. Karamihan sa ating mga Pinoy ay gusto ang magandang porma. Ginagawa natin ito para makagawa ng magandang impression sa mga tao. Alam naman natin na kapag kaaya-aya tayong tingnan, ay madadagdagan rin ito ang ating confidence at mataas ang chance na merong magandang pakikitungo ang ibang tao sa atin. Pero ang magandang porma ay hindi nangangahulugan na kailangan mong gumastos ng malaki. Hindi mo kailangan bumili ng bagong damit at sapatos buwan-buwan. Ang mahalaga ay hindi pa ito sira at malinis pa rin tingnan. Ang magandang solusyon para maiwasan mo ang pagbili ng sobrang damit at sapatos ay planuhin mo ng maayos ang iyong wardrobe.
Bumili ka lang ng tatlong uri ng sapatos, isang pang casual, isang pang formal at isang pang daily use. Sa iyong mga damit naman ay ganun din. Sa ganitong paraan ay makakatipid ka na ng pera at hindi ka na rin maglalaan pa ng mahabang oras dahil more on routine na ang iyong pagporma. At yan ang 6 na bagay na pinag-aaksayahan mo ng pera. Sa susunod na maiinganyo kang bumili ng mga bagay na ito, pag-isipan mo munang mabuti kung ano ang long-term effect sa gagawin mong desisyon. Mas mabuting i-condition mo ang iyong sarili na gawing priority palagi ang pag-iipon. Siguraduhin mo na mabigyan mo ito ng proteksyon at ilimit mo rin ang paggastos sa mga bagay na hindi mo kailangan. Kung gagastos ka man, ay siguraduhin mo lang na hindi masisira ang iyong budget. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment kung ano pang mga gastusin ang pag-aaksaya lang ng pera. At huwag mo rin kalimutang i-share ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.